Hi kids! Dito sa Tanggaling Club, lahat magaling. May magaling mag-isip, magaling makisama, pero ito mas magaling. Ang Tang Project Recyclass!
Dahil sa Project Recyclass, ang empty Tang foils ay pwede na rin i-recycle para gawing silyang pang-eskwela. Tulad nito! Ang galing, di ba?
Ang magaling pa dyan, idodonate natin ang mga silyang ito sa public schools na walang gagamiting silya ngayong pasukan. Ang Project Recyclass ang paraan natin makatulong.
Kaya mag-ipon at mangolekta tayo ng maraming empty Tang foils para makagawa tayo ng maraming silya pang eskwela.
Punta na sa tanggalingclub.com para makita kung saan pwedeng dalhin ang empty Tang foils.
Kaya ipakita ang ating galing!
Sali na sa Project Recyclass!